Ang pelikula ay nagsimula sa lungsod ng Nogales, Mexico, kung saan si Bryan, isang maskuladong lalaki na naninirahan mag-isa sa pansamantalang bahay na parang camper, ay nagkaroon ng nakakatakot na bangungot tungkol sa kanyang asawa na brutal na inatake ng mga lalaki. Upang iwaksi ang masakit na alaala, inilaan niya ang kanyang mga araw sa mahigpit na pagsasanay. Samantala, isang binata na nagngangalang Oscar, na nakatira sa parehong pamayanan, ay nanunood ng martial arts session ni Bryan mula sa malayo. Si Oscar ay labis na namangha sa galing ni Bryan at nangangarap na matutunan ang husay niya sa pakikipaglaban. Dahil dito, naging pang-araw-araw na gawain ni Oscar ang panunood sa pagsasanay ni Bryan bago pumasok sa paaralan. Makalipas ang ilang araw, habang naglalakad si Oscar pauwi mula sa paaralan, napansin niya na sinusundan siya ng isang grupo ng gangster na sakay ng kotse. Nakaramdam siya ng panganib at sinubukan na takasan ang mga ito, at nagtago sa likod ng nakaparadang sasakyan sa tabing kalsada. Hindi niya alam na si Bryan ay tahimik na nagmamasid sa pangyayari, at napagtanto na ang determinasyon ni Oscar na matuto sa martial arts ay dahil kailangan niya ito upang ipagtanggol ang sarili. Kinagabihan, ang parehong mga gangster kanina ay dumating sa bahay ni Oscar, at tinutukan siya ng baril. Napag-alaman na sila ay kasamahan ng gangster na kapatid ni Oscar na si Hector, at madalas na nangingikil ng pera kay Oscar. Dahil walang pagpipilian, sumunod si Oscar at ibinigay ang kanyang pera ng walang pagtutol. Kinaumagahan, bumalik si Oscar sa training field upang panoorin si Bryan. Nagulat siya nang bigla siyang lapitan ni Bryan at inanyayahan si Oscar na sumali sa kanyang pagsasanay. Tuwang-tuwa, nagsimulang matuto si Oscar ng mga defensive moves mula kay Bryan. Naglalaan siya ng oras sa pagsasanay at habang tumatagal ay nagkaroon siya ng kumpiyansa, at napahusay ang kanyang mga kasanayan. Sa loob ng ilang linggo, nabawasan ang takot ni Oscar sa mga miyembro ng gang ni Hector at hinarap sila. Sa sumunod na eksena, hiniling ni Oscar kay Bryan na mag-set up ng underground fight para subukin ang kakayahan. Gayunpaman, tumanggi si Bryan, na binibigyang diin na ang mga kasanayang itinuro niya kay Oscar ay para sa pagtatanggol sa sarili, hindi sa mga propesyonal na laban. Nang marinig ito, nagalit si Oscar at umalis sa lugar. Paglabas ni Oscar, nagulat siya nang makita ang nakatatandang kapatid na si Hector na naghihintay sa kanya, at kasama niya ang grupo ng gang. Tuwang-tuwa na makitang muli ang kanyang kapatid, nilapitan ni Oscar si Hector at niyakap. Habang nag-uusap sila, dumating si Bryan sa eksena at si Hector, na nakaramdam ng hindi pamilyar na presensya, ay naghinala. Tinanong niya si Oscar tungkol kay Bryan, iniisip kung isa siyang pulis. Bilang tugon, ipinaliwanag niya na si Bryan ang kanyang guro sa martial arts at tiniyak ni Oscar sa kanyang kapatid na hindi siya isang banta. Si Hector, na isang gangster, ay laging umaasa na sumali si Oscar sa kanyang mga kriminal na gawain, at ipinahayag ang kanyang pagnanais na maging bahagi ng grupo ang nakababatang kapatid.
Gayunpaman, tumanggi si Oscar, na gustong mamuhay ng normal at lumayo sa criminal underworld. Sa kabila ng malaking pagkakaiba, inimbitahan ni Hector si Oscar sa party upang ipagdiwang ang kanyang pagbabalik. Sa una ay nag-aalangan, ngunit pumayag din si Oscar at sumakay sa kotse ni Hector upang sumama sa kasiyahan. Pagkatapos ay lumipat ang eksena sa bar, kung saan nagsasaya si Hector at ang kanyang grupo sa piling ng mga babae. Gayunpaman, si Oscar ay parang hindi nabibilang sa lugar at nagsabing gusto na niyang umuwi. Ngunit pagkatapos sabihin ni Hector na sumama si Oscar upang masaksihan ang underground fight, na pumukaw sa kanyang interes. Pagkaraan ng ilang sandali, ang grupo ay abala sa panonood ng underground fight na may kasamang pustahan. Ang referee ay nag-anunsyo ng nakakaakit na premyo na $10,000 para sa sinumang makakatalo sa champion fighter na kilala bilang The Collector. Si Oscar, na malakas ang loob dahil sa kamakailang pagsasanay sa martial arts, ay nagpasya na pumasok sa ring, na labis na ikinagulat ng kanyang kapatid. Gamit ang mga diskarte sa pakikipaglaban na natutunan niya kay Bryan, mabilis na natalo ni Oscar si Collector, na ikinagulat ng lahat. Kinuha niya ang premyong pera, at dahil sa bagong kumpiyansa sa sarili, hindi na siya natatakot sa mga kasamahan ni Hector. Lingid sa kanilang kaalaman, ang isa sa mga nanonood ay nag-record ng laban at ini-upload ito sa internet. Samantala, sa Orange County, California, si Piro, isang kriminal na abogado, ay nakatanggap ng importanteng tawag at ipinadala ang video ng underground fight ni Oscar. Nagulat si Piro sa kanyang nakita at agad na nakipag-ugnayan sa kanyang amo, ang lider ng mga sindikato na si Sonny Kilbane. Bagamat nakakulong si Sonny, mayroon pa rin siyang malaking kapangyarihan sa loob ng bilangguan. Ipinakita ni Piro ang video ng laban ni Oscar kay Sonny, na parehong namangha. Pagkatapos ay inutusan niya si Piro na hanapin si Oscar at alamin ang lokasyon ni Bryan, na pinaghihinalaan na posibleng nagturo kay Oscar. Mukhang may koneksyon sa pagitan ni Bryan at ang mga kriminal na ito, at ang diskarte sa pakikipaglaban ni Oscar ay katulad ng natatanging estilo ni Bryan sa pakikipaglaban. Hindi nagsayang ng oras, agad na nakipag-ugnayan si Piro sa kanilang hitman sa Mexico, at inatasan ng misyon na hanapin at tapusin si Bryan. Sa sumunod na eksena, si Oscar, na naghahanap pa rin ng pagkakataon para lumaban sa mga underground fight, ay pumunta sa fight club at lumapit sa receptionist, na si Marisol. Nagtanong siya tungkol sa pagkuha ng membership, sabik na ipagpatuloy ang pagsubok sa bagong natutunan na mga kasanayan. Gayunpaman, siya ay nabigo nang sabihin sa kanya ni Marisol na ang mga membership sa club ay para lamang sa mga may edad na 18 pataas. Nalulungkot si Oscar ngunit pinuri niya si Marisol sa taglay na kagandahan bago umalis sa club. Kasunod nito, si Oscar, kasama ang kanyang kapatid na si Hector at ang kanyang grupo, ay bumisita sa tirahan ni Bryan.
Nakiusap sila kay Bryan na ipagpatuloy ang pagsasanay kay Oscar at nag-alok ng malaking halaga ng pera kapalit ng kanyang serbisyo. Gayunpaman, si Bryan ay nananatiling determinado sa kanyang desisyon na tanggihan ang kanilang alok. Ang tensyon ay tumindi nang subukan ni Hector na pilitin si Bryan sa pamamagitan ng pananakot ng baril. Ngunit mabilis na tumugon si Bryan sa pamamagitan ng mabilis na pagkilos at inutusan sila na umalis, at pinayuhan si Oscar na layuan ang kanyang kapatid. Kasunod nito, bumalik ang magkapatid na sina Oscar at Hector sa Fight Club na tinanggihang tanggapin si Oscar dahil sa edad. Pinirmahan ni Hector ang mga kinakailangang papel bilang guardian upang makapasok si Oscar bilang miyembro ng club. Sa sandaling ito, nakilala ni Marisol si Oscar, ang fighter na tumalo kay Collector sa underground match at ipinakita ang video footage ng laban. Habang nag-uusap sila, dalawang hindi pamilyar na tao, ang magkapatid na Gonzalez, ang pumasok sa club at nagsimulang magtanong kay Oscar tungkol sa instructor niya na si Bryan. Bago makasagot si Oscar, namagitan si Hector at nagtanong tungkol sa identity ng mga bagong dating. Sa una, sinabi nila na sila ang may-ari ng club, ngunit nang magpahayag si Hector ng pagdududa, ibinunyag nila ang tunay na layunin, na hinahanap nila si Bryan. Si Hector, na hindi nagpahayag ng anumang detalye tungkol sa kinaroroonan ni Bryan, ay nagsabi sa magkapatid na Gonzalez na lumabas ng club. Pagkaalis ng magkapatid na Gonzalez, ipinagtapat ni Hector kay Oscar ang tunay na katauhan ng dalawa bilang hitman at may binabalak na masama kay Bryan. Nang marinig ito, pinilit ni Oscar na ipaalam kay Bryan ang panganib na paparating at hiniling kay Marisol na samahan sila dahil galit sa kanila si Bryan. Di nagtagal, dumating ang grupo sa labas ng tirahan ni Bryan, at sinabi ni Marisol ang kahilingan ni Oscar na makapag-usap sila. Sumang-ayon si Bryan at lumapit si Oscar, ipinaalam sa kanya ang tungkol sa magkapatid na Gonzales at ang masamang binabalak. Naalarma sa lagay ng sitwasyon, sinabihan ni Bryan ang lahat na pumasok kaagad sa kanyang bahay, dahil may hinala siya na maaaring nakabuntot sa kanila ang magkapatid na Gonzales at baka nasa paligid lang sila. Nagkatotoo ang sinabi ni Bryan, at pinagbabaril sila ng magkapatid na Gonzales, na ikinamatay ng dalawa sa mga kaibigan ni Hector. Sa kabutihang palad, sina Hector, Bryan, Oscar, at Marisol ay nakapagtago sa loob ng bulletproof na tahanan ni Bryan, sa tamang oras. Matapos masawi ang mga miyembro ng grupo, ipinahayag ni Hector kay Bryan ang kanyang galit at kalungkutan, at sinisisi siya sa pagkamatay ng kanyang mga kaibigan. Pagkatapos ay humingi siya ng paliwanag kung bakit siya hinahabol ng mga hitmen. Dahil dito, atubiling isiniwalat ni Bryan ang kanyang nakaraan bilang isang pulis na matagumpay na nahuli ang kilalang drug lord na si Sonny Kilbane, ilang taon na ang nakakaraan. Matapos ang pag-aresto kay Sonny, si Bryan ay nanirahan sa lugar na walang nakakakilala sa kanya, upang manatiling nakatago mula sa mga tauhan ng drug lord na gustong maghiganti.
Gayunpaman, si Bryan ay naguguluhan kung paano natuklasan ng magkapatid na Gonzales ang kanyang lokasyon. Sa sandaling iyon, sinabi ni Marisol na maaaring ito ay dahil sa video ng underground fight na sinalihan ni Oscar, na ini-upload sa internet. Galit na galit si Bryan dahil sa pagsuway sa kanya ni Oscar at lumabas ng bahay, ngunit bago yun, inutusan niya si Hector na maglakad sa tapat ng bintana, sa loob ng ilang minuto. Sumunod, makikita sa labas ng bahay si Bryan, nagtatago sa likod ng tuyong damo at itinutok ang pana sa isa sa magkapatid na Gonzales. Sinunod ang mga utos ni Bryan, naglakad si Hector sa harap ng bintana, na naglihis sa atensyon ng magkapatid. Sinamantala ang pagkakataong ito, inasinta siya ni Bryan ng pana, na ikinamatay ng isa sa magkapatid na Gonzales. Walang alam sa pagkamatay ng kanyang kapatid, ang isa, na determinadong gawin ang trabaho, ay lumapit sa tirahan ni Bryan at binuhusan ito ng gasolina, na nagbabalak na sunugin ito. Gayunpaman, bago niya maisagawa ang kanyang plano, hinarap siya ni Bryan, na humantong sa matinding labanan sa pagitan ng dalawa. Pagkatapos ng mainit na labanan, nagtagumpay si Bryan at pinaamin ang natitirang magkapatid na Gonzales para sa impormasyon tungkol sa kanilang amo. Gayunpaman, ang hitman na matigas ang ulo ay tumangging magbunyag ng anumang detalye, at sa huling desperado na pagkilos, sinindihan niya ang sarili at nilamon ng apoy, dala ang kanyang lihim. Kasunod nito, pumasok si Bryan sa bahay at pinayuhan si Oscar at ang iba pa, na agad na lumikas. Pinaghihinalaan niya na ang magkapatid na Gonzales ay maaaring nakatawag na ng reinforcements, at tiyak na may paparating na panganib. Pagkatapos ay ginabayan ni Bryan ang grupo patungo sa nakatagong lagusan, at pinayuhan silang ingatan ang kanilang sarili bago umalis. Kinagabihan, tulad ng inaasahan ni Bryan, ang grupo ng mga tauhan ni Sonny ay umatake sa kanyang base. Gayunpaman, nagawa niyang labanan ang mga ito at itaboy sila. Kinabukasan, dumating si Hector sa labas ng tirahan ni Bryan upang tingnan siya ngunit nakakagulat ang kanyang nakita. Ang lugar ay ganap na malinis at parang walang nangyaring barilan noong nakaraang gabi. Ipinagpalagay ni Hector na maaaring umalis si Bryan sa Mexico pagkatapos ng kaguluhan, at sinabi ito kay Oscar. Nang marinig ang balitang ito, labis na nalungkot si Oscar, dahil malaki ang paggalang at paghanga niya kay Bryan bilang kanyang guro. Pagkatapos nito, nang bisitahin ni Hector ang fiancé ng kanyang kaibigan, pinaligiran siya ng parehong grupo na sumalakay sa bahay ni Bryan noong nakaraang gabi. Kinuha nila siya bilang hostage at inutusan siyang ibunyag ang lokasyon ni Bryan. Gayunpaman, tumanggi si Hector na magbigay ng anumang impormasyon, kaya tinutukan siya ng baril ng pinuno ng grupo. Sa kabutihang palad, bago niya makalabit ang gatilyo, dumating doon si Bryan, hawak ang machine gun, at mabilis na pinatumba ang lahat ng kalaban. Pagkatapos ay iniligtas niya si Hector at ang dalawa ay nagmaneho patungo sa bayan sakay ng kotse. Sa kabilang banda, dumating sina Oscar at Marisol sa labas ng bahay ni Bryan, umaasang nandoon si Bryan.
Sa oras na iyon, isang grupo ng mga sundalo ang umatake sa kanila, at nakipaglaban si Oscar. Sa gitna ng kaguluhan, ang isa sa mga sundalo, na nagngangalang Eric, ay lumapit kay Oscar at nagsimulang makipag-usap sa kanya. Tiniyak ni Eric kay Oscar na ang kanilang intensyon ay hindi para saktan si Bryan kundi iligtas siya. Hindi inaasahan na isiniwalat niyang siya ay estudyante rin noon ni Bryan, at nakakagulat na pinaniwalaan siya ni Oscar. Kasunod ng paghahayag na ito, sumakay sina Marisol at Oscar sa kotse ni Eric, at nagsimula silang maglakbay upang hanapin si Bryan. Gayunpaman, pagkatapos magmaneho ng malayo, napagtanto ni Oscar na dinala sila ni Eric sa ibang lugar malayo sa lungsod. Pagkatapos ay sinenyasan niya si Marisol na buksan ang GPS tracking at tinawagan si Hector, at ipinaalam sa kanya ang sitwasyon at binanggit si Eric. Sa sandaling marinig ni Bryan ang pangalan, iminungkahi niya na maging alerto si Oscar at huwag magtiwala kay Eric dahil siya ay tiwaling pulis. Sa sumunod na eksena, dinala ni Eric si Oscar sa ibang lokasyon, ang mansyon ng isang drug lord na nagngangalang Cesar. Doon, dinala ni Eric si Oscar sa harap nina Cesar at Piro at nagmungkahi ng ideya na gamitin si Oscar para hanapin si Bryan at patumbahin siya. Samantala, nagtipon si Bryan ng magkakaibang grupo ng mga kaalyado niya, kabilang ang mga pulis, kriminal, at miyembro ng drug mafia, upang tulungan siya sa kanyang misyon. Si Hector, na nabigla sa kakaiba at malawak na source ni Bryan, ay nagpasya na ituon ang isip sa gagawin na misyon. Ang puwersa ni Bryan ay naglunsad ng pag-atake sa mansyon ni Cesar, na nagdulot ng matinding labanan sa pagitan nila at ng mga tauhan ni Cesar. Nang mapagtanto na tumitindi ang labanan, binaril ni Cesar si Piro, binanggit na hindi na siya kailangan, at sumama sa paglaban sa mga puwersa ni Bryan. Sumunod, pinasok nina Bryan at Hector ang mansyon at isa-isang pinatumba ang karamihan sa mga kalaban. Pagkatapos ay ginamit ni Eric si Oscar bilang isang hostage upang bantaan si Bryan, ngunit sa kanyang kamalasan, nilabanan siya ni Oscar at nanaig sa laban. Kasabay nito, kumuha ng baril si Marisol at binaril ang mga binti ni Eric, na nagtamo ng matinding sugat. Dumating din doon si Bryan at tuwang-tuwa siya nang makitang ligtas sina Oscar at Marisol. Pagkatapos, inihatid sila ni Bryan palabas ng mansion ngunit nakita siya ni Cesar at nagsimulang bumaril sa kanila. Sa kabutihang palad, dumating si Hector upang iligtas at pinatumba si Cesar, na binaril sa kanyang ulo gamit ang isang shotgun. Nang maglaon ay dumating doon ang mga totoong pulis at kinontrol ang sitwasyon. Kinausap sila ni Hector at sinabing hindi na siya kasama sa mga gang at lumabas na siya ay malinis. Muling nagkita si Bryan at ang kanyang asawa habang si Oscar at Marisol ay magkahawak ang kanilang mga kamay. Sa huling eksena, dinala ng isang grupo ng mga pulis si Sonny sa interrogation room, at nagulat siya nang tutukan siya ng mga ito ng kutsilyo. Nagtapos ang pelikula sa pagpapakita ni Bryan ng kanyang sarili sa harap ni Sonny bilang isa sa mga pulis at masama ang ngiti.
Dito na nagtatapos ang ating kwento. Sana ay nagustuhan nyo, mag-subscribe na kung hindi ka pa nakasubscribe, pindutin na rin ang notification bell at like button upang matulungan ang channel, and leave a comment down below, and as always, thank you for watching.